Nakumpleto na ng pamahalaan ang fifty-one percent ng Farm-to-Market Road Network Program sa loob yan ng isa't kalahating taong panunungkulan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Isang video binalita ng Pangulo na higit sixty-seven thousand three hundred twenty-eight kilometers na bahagi ng programa ang natapos ng maitayo, higit kalahati ito ng target na one hundred thirty-one thousand four hundred ten kilometers na nais tapusin sa loob ng anim na taon. Ayon sa Pangulo, patunay lamang ito ng kagustuhan ng pamahalaan na mapagtibay pa ang interconnectivity ng mga lugar sa bansa. Hindi lamang para mapalakas ang agrikultura, kundi upang mas mailapit ang mga palengke sa mga local producer. Tiniyak ni Pangulong Marcos Junior na patuloy na tututukan ng pamahalaan ang programa para tapusin ito at mapagaan ang buhay ng mga magsasaka.
Patuloy naman namin gagawin ito. Mukhang mabubuo naman natin yung ating one hundred thirty-one thousand four hundred ten kilometers at nakapag fifty-one percent na tayo. At patuloy naman natin gagawin ito. So we will continue to build better more.